Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran.
Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Hinuli ang pinag-
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. Hindi na ngayon alam nito ngang si David ang kanyang gagawin nang bigla nga niyang makita ang kanyang nanay Marites sa mansyon ng mga Montenegro, kung kaya't dali-dali nga siyang tumakbo sa kanyang kwarto at ipinakilala na nga rin nito ngang si uh, Ramon itong si Aling Marites kay Don Julio at nasabi nga niya na ikaw pala si Marites ang ikinukwento sa akin palagi nitong si Ramon na nanay nga ng kanyang anak na si Tanggol. At dito nga tinanong nitong si Ramon kung nasaan nga ang kanyang anak na si Tanggol at sinabi nga niyang malamang nandun sa kanyang kwarto at nagpapahinga. Ngunit wala nga silang kalam-alam na nakita na nga nitong si David ang kanyang nanay Marites pagbaba pa lamang sa kanyang sasakyan, ay kaya't dito ay agad-agad na nga siyang uh, tumakbo sa kanyang kwarto at dito nga ay nagtago siya sa uh, kanyang kwarto na kung saan nga ay naiwan ang kanyang cellphone. At dito nga ipinakita na ng tuluyan ni Ramon ang kanyang uh, cellphone at dito ay nagulat at nabigla nga itong si Ramon nang sabihin niya ngang hindi ito si Tanggol, siya si David na anak namin nito ngang si uh, Rigor, kung kaya't dito ay talagang uh, sumabog na sa galit ito ngang si Ramon sa kanyang nalaman sa katotohanan uh, niloko pala sila nito ngang anak ni David, anak ni Tang uh, Rigor na si David. At ngayon nga ay uh, sinabi na rin nito ngang si uh, Ramon dito nga kay Don Julio na hindi niya tunay na apo ang Tanggol na nasa kanilang mansyon at ito ay anak ni Marites at ni uh, Rigor na si David, kung kaya't dito ay galit na galit ngayon na hinahanap nito ngang si uh, Ramon itong si David at talagang magaling din naman magtago ito ngang si David. At bumaba nga siya dito nga sa uh, bubong na kung saan ay nagtago siya at nasagi nga niya ang isa sa mga bagay doon na nag-ingay, kung kaya't dali-dali nga siya nakapagtago sa ilalim nga ng uh, kanilang teresa sa taas. At kaya dito ngayon ay uma, nilundag na nga niya ang isa sa mga kahoy doon at ito nga ay uh, palabas na. Ngunit dito nga siya masusukol at makikita nga ng mga tauhan nito ngang si uh, Ramon at sasabihin kung saan nga siya pupunta. Ito na kaya ang katapusan nito ngang si David? Kaya po kung nagnanais kayong ito na ang katapusan nito ngang si David sa pagpapanggap niya bilang isang tanggol sa mansyon ng mga Montenegro, ay paki-comment na lang po dyan sa baba. Paki-like and share na rin po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos, maraming salamat po. Ingat, God bless and Bye-bye!